Nagbahagi si Jennylyn Mercado sa kanyang Instagram nitong Lunes, July 22 ng video na nagmomodel siya na tila kuha sa pre-GMA Gala 2024 shoot. Inaabangan ng netizens kung dadalo siya sa nasabing event. Ngunit, bigo ang kanyang mga fans at followers dahil si Dennis Trillo lang ang dumalo sa event. Sa Facebook nitong Lunes, July 22, nagpost din ang kanyang hairstylist ng mga larawan ni Jennylyn at ipinaliwanag kung bakit wala ang aktres sa GMA Gala 2024. "Ito dapat yun oh, kasado na eh, baka pwede i-rewind ang GMA Ball. She was supposed to attend GMA Ball, in fact ready na kaming lahat, but sadly, nagka-emergency si Jazz, anak na panganay, nagkatrangkaso. So, as a parents, mas naging priority lang nila ang mga anak nila, kaya di naka-attend ang ultimate star natin. At sana po maintindihan na lang natin yung nangyari, bawi na lang kami next year. Our ultimate star Jennylyn Mercado," mababasa sa post. Nagpost din ang aktres nitong Miyerkules, July 24 nang susuotin niya sanang jewelry sa GMA Gala.